Mabigyan naman ng chance yung taong bayan. They wanna see. A lot of people are saying, we have the right to know if it's true or not. Yun yung hinahanap nila eh. Is this true or not? Di ba? Pati nga yung kampo ni VP, sabi niya gano'n, sige, fight. Kasi para once and for all, para sa kanya din naman yun eh. Once and for all, di ba? Matuldukan na ito to get this over with. Parang Damocles sword ito na nakakuan sa ulo niya. Kahit saan siya pumunta, hanggat di matatry itong kaso na ito, hanggat di siya ma-absolve, hanggat di siya ma-acquit, then mayroong laging agam-agam ang taong bayan na guilty ito eh. No, baka this today until the 28 siguro. I have no idea. But I'm ready. Whatever the decision of the majority of the House, of the Senate leadership, then we'll just abide. Kailangan i-try ito, let's try. Then I think we really have to listen to the people, to the public. And saka may nagsasabi na we have the right to know. After all, all these people, you guys who elected us have the right to know. Diba? Hindi naman pwedeng itago yun. So, it's just proper na, sige, let's go to trial. Di ba? Kung not guilty, ba't po patagalin? Di ba?
Assuming hindi totoo yung sa presidential election sa 2028, klaro naman sa timeline kung paano nila ginagawa yung pag-atake ng kanilang political opponents para makalimutan ang kanilang mga kabalbalan.
Last question na, VP. Sinabi ng Malacanang kung totoo daw na official business ang mga biyahe mo sa ibang bansa, obligasyon mo daw na magpaliwanag sa bayan kung ano yung naging accomplishment mo dito at kung sino yung nakasama mo sa biyahe at sino-sino rin ang gumastos sa biyahe.
Opo, yan yung example ko sa inyo na bobo talaga. 'Diba? Hindi nga official business yung... Kasi kailangan ko pa ba mag-explain? Sige, kailangan ko mag-explain nito, no? Kasi ang kausap mo medyo mahina, diba? So, sige. Kapag gumagamit ka ng pera ng gobyerno, yan yung official business. Kapag hindi mo ginagamit yung pera ng gobyerno, mag-leave ka at yan yung personal. Okay? Kapag gumagamit ka ng pera ng gobyerno, official business yan, kailangan mo mag-report. Mag-submit ng report. Kapag hindi siya, kapag personal siya at walang gamit ng pera ng gobyerno, hindi mo kailangan mag-report. So, ganun lang yan ka simple na kailangan ko pa i-explain. At ito po yung example ko o solid proof na Ano ba ibang term ng bobo? Ano yung mas magandang term ng bobo? Iba pa. Ano daw? Sa Bisaya, sa gani, nang bubo gani? Bubo. Ay, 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 ay. Pero sa kuan, sa Bisaya slang, sa bubo. Oplok. Mas worse mo na sa bubo eh. Yung medyo maganda pakinggan, pero ano, nagsasabi ka pa rin na bobo. Ano? Ha? Slow? Oh. Slow kasi is, hindi siya bobo eh. Slow. Siya, hina lang, no? Ano pa, anong pag-iba?
Bobo na lang ba? Bobo na lang. Sana ka bobo.
Di ba? Yan yung example ko. Kay, kita nyo, nagkailangan ko pa mag-explain. Nakakahiya na yung ginagawa nila. I mean, sa totoo lang, as a Filipino, I am truly embarrassed with what is happening in our country, especially coming from the administration.
Last two questions, VP. Yes, Ma'am Amy, please.
VP. Good afternoon.
Uh,
Hello. Good afternoon, VP. The last election, it was, I think, Sako, Sara and Bong Go. Ngayon may lumalabas na Sako, that's Sara and Bong Go. May possibility din talaga, and you top the latest survey, as you the contender of the presidential race, and also Senator Bong Go as your vice or running mate. Is this possible? And what's your comment on this?
Well, sinabi ko kanina, no, may nagtanong din niyan kanina, galing kami sa Igacos. Masyado pa kasing malayo yung 2028 para natin basihan yung surveys. Ang pinakamaganda kasi na survey na basihan is yung pag nakikita mo na kung sino yung mga official candidates ng certain position. Yun yung pinakamaganda na tingnan na survey kasi kandidato na sila lahat. So maganda na yung spread ng numbers. So masyado siyang malayo for 2028 and hindi natin alam kung anong mangyayari bukas.
In fact, by my experience, and we saw this as well with in 2016 with former President Rodrigo Duterte na very last minute yung decision niya. Yung sa akin naman was change of, not really a change, no? But I ran for a different position. So, antayin na lang siguro natin yung mga surveys kung saan nakikita na talaga natin kung sino yung mga kandidato for president.
Thank you, Ma'am Imee. VP, last question. Yes, sir. Sir, please.
VP, ano po yung masasabi natin sa ating current government na everybody is worried na po sa nangyayaring kaguluhan sa ibang bansa, especially may mga OFW po tayo na sa Iraq at saka sa Iran. But still, they are thinking of politics pa rin po dito sa ating bansa.
Na nakakalungkot dahil as I said, ganyan, no? Scapegoating yung ginagawa. Delikado na yung buhay ng ating mga kababayan doon sa mga bansa na apektado ng kaguluhan na sa Middle East. Pero somehow wala pa rin tayong nakikita na concrete plans and actions from the administration on how they will process the repatriation of those who want to come home, or how they will give protection to those who want to stay in the Middle East. Yan po yung trabaho ng gobyerno, pero hindi natin nakikita yung urgency sa mga galaw nila pagdating sa seguridad ng ating mga kababayan sa Middle East. At ang nagagawa lang nila ay binabalik nila sa impeachment yung topic, binabalik nila sa political persecution yung topic, binabalik nila sa pagbisita ko sa ating mga Filipino communities sa iba't ibang bansa. Doon lang nila dinidirect yung attention nila at hindi doon sa mga totoong problema natin tulad ng dati ko pang sinasabi, 2 taon na, na pataas ng pataas yung presyo ng pagkain, ang basic necessities. Tumataas din yung nagugutom. Wala tayong food security plan. Plano pa siguro nila na sumali sa kaguluhan, pero wala man silang iniisip kung paano nila masecure o mapanigurado ang seguridad ng mga Pilipino. So, anong mas maganda? <laughs> Ano ba ang ano? English ang bobo?
No comprehension.
Sus, kunwari pa kayo wala kayong chat GPT dyan, ha?
Bisaya?
Kunwari pa kayo lahat na wala kayong chat GPT, ha?
Gulay ko.
Bulayon sa Binisaya ba na siya? Stupid, no? In English.
No.
Oh, unintelligent.
BBM na wala dati significant impact ang Israel war sa atoang economy.
Tinuod pa?
Yeah,
Kanus ana niya gisulti, tinuod na niya gisulti niya.
Daw na mag iwas ang fuel muna because at yung rising daw ng fuel na nababa na raw ngayon.
No significant impact yung term niya na sa economy ng Philippines, yung Israel-Iran war.
Yes, ma'am.
Reaction lang, Justice Remulla said the Philippines opted to, parang to, ano siya na, to pursue the war on drugs.
Oh.
So, ipa-take over na din sa ICC, especially those involved former president, the former president.
Sorry ha, paklaro lang ako. Unsa daw ang gibuhat sa justice? Unsa daw?
Justice Secretary Mr. Remulla said the Philippine government opted not to pursue the war on drug cases and let the ICC take over, especially those involving former president, involving the former president.
So is he saying as a justice secretary, anong word ng, okay, wait lang, sagutin ko muna. So is he saying as a justice secretary that our courts are not competent to hear cases of crimes that were allegedly done inside Philippine territory? So sinasabi ba niya na yung mga huwes natin ay ano, walang alam compared to sa huwes ng ICC? Anong ibang term? <laughs> Ayoko yung stupid kasi masyado siyang, gusto ko yung maganda pakinggan, pero bobo, intellectually challenged. Yan. Mas maganda yan, ah. Yeah, sige. Okay, masosyal! Yan ang gusto natin.
Intellectually challenged. Ang move na sasabihin mo na hindi ka na lang, as Justice Secretary, na hindi ka na lang mag-iimbestiga o mag-pursue ng kaso at ibibigay mo na lang yun sa isang foreign jurisdiction. Nakaka-insulto yun as a Filipino, lalong-lalo na sa mga huwes natin, sa judges natin. Nakaka-insulto siya.
Thank you.
Intellectually challenged, I see. Sige.
Ma'am, previously, di ba yung the officials in the administration denying na merong cooperation ng Philippines with the International Criminal Court. But now, ma'am, according to Secretary Remulla, yung government ipopondo para dalhin yung mga witnesses doon sa The Hague sa pag-start ng trial. So, your reaction, ma'am?
Oh, this is an example, again, of scapegoating. Nakita mo, wala silang plano para sa mga tao na nadidelikado yung buhay sa loob ng Middle East. Pero may plano sila para sa mga witnesses kuno ng kaso ng kalaban nila sa politika. So nakikita mo yung ginagawa nila. At parang bang sa kanila intellectually challenged tayong lahat na parang hindi natin naiintindihan kung ano yung totoong nangyayari. So isa yan, may pera ka, meron ka palang airplane para mag-haul ng witnesses papunta sa The Hague, pero wala kang pera, wala kang airplane, at wala kang plano para mag-haul ng mga Pilipino galing sa Middle East. At isa pa dyan, as a sovereign country who already withdrew from the ICC, we are not obliged to cooperate with the ICC. Ito yung isa din sa mga example na nakikita nyo na hallmark ng administrasyon. Meron silang sinasabi ngayon, tapos iba yung gagawin nila. And parang sinasabi nilang, parang doon sa part na nagsinungaling sila, ay hindi nila ina-acknowledge na nagsisinungaling sila. And the best example niyan is magsasabi ka na 20 pesos ang kilo ng bigas. Tapos, noong ikaw ay nanalo, ay hindi na, wala na, nakalimutan na yung 20 pesos na ang kilo ng bigas. Tapos meron kang half-hearted effort para lang sabihin na na-comply mo yung Sinabi mo at promise mo ay gagawa ka ng 20 pesos na kilo na bigas na lahat ng tao nagsasabi hindi pwede kainin, hindi good for human consumption, at hindi siya available sa lahat ng mga tao. Pili pa yung pwedeng mag-access ng unfit for human consumption na 20 pesos na kilo na bigas. So yan yung example. Yan. Yan yung example. May sasabihin sila ngayon, tapos iba yung sasabihin nila sa susunod, pero hindi sila nagsisinungaling. Ang tawag dyan ay, hindi ko alam anong tawag dyan.